Porsigido, porsigido, araw-araw. Bawal ang mapagod dahil di ako mayaman. Porsigido, porsigido, araw-araw. Kayod kalabaw dahil di ako mayaman. Porsigido, porsigido, araw-araw. Bawal ang mapagod dahil di ako mayaman. Porsigido, porsigido, araw-araw. Kayod kalabaw dahil di ako mayaman.
Paano mo mapapasuko? Pare, wala naman tong kasalanan. Ako ay sasagad hanggang sa dulo. Lahat ng yan ay pagsusumikapan. Dami man nagkalat ng mga tuso, tanging hangad ako'y pangibabawan. Maaga kong natunog ang mga punto, bistado ko na mga ganyang galawan. Pero di nagpapasakop to sa negatibo. Mentalidad ko at galawan positibo. Sa aking pangarap ay masyadong desidido. Wala tong inasahan, pare, kahit sino. Kaya patuloy akong uusad kahit madaming beses man akong madapa. Pinagdaanan ko ang lahat.